Sa videong ito ay ating pag-uusapan ng mga pinakamalakas na zodiac sign ng Chino sa taong 2020 at kung ano ang nagpapalakas sa kanila kumpara mo sa ibang zodiac sign.
Umpisahan natin sa Ox. Ikaw ay isang ox kung ikaw ay pinanganak sa taong 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, and 2009. Ang mga katutubong ox ay likas na pinuno na may malaking impluwensya sa mga nakapaligid sa kanila. Ang mga ito ay refractory sa lahat ng bago, organisado at mahuhusay. Matatagpuan nila ang kanilang tagumpay sa mga propesyon tulad ng surgeon, career military, hairdresser o politiko. Most of the time, kalmado lang sila at mapagparaya. Ngunit meron rin silang mga sandali nagpapalabas sila ng isang dictatorial na paraan. Sila ay masigasig at mapanlikha. Sa taon ng Metal Rat 2020, ang mga katutubong zodiac sign na ito ay may possibility na itaguyod ang pambansang exclusivism at hindi pagpaparaan. Sila ay napakabokal sa politika at nahihirapan silang tanggapin ang mga bagay ay hindi palaging naayon sa kanilang kagustuhan. At ang ating sunod na malakas na zodiac sign ay ang Tiger. Ang mga taon ng Tiger ay 1926, 1938, 1950, 1962, 1974, 1986, 1998, and 2010. Ang mga katutubong Tiger ay madamdamin, matindi at mapagkakatiwalaang mga nilalang, at ang mga katangiang ito ay eksklusibo na positibo. Sa taong 2020, ang mga taong ipinanganak sa Tiger na zodiac sign ay madaling humanga, emosyonal at madamdamin sa pag-ibig. Kadalasan ang mga ito ay may posibilidad na hayaan ang kanilang mga sarili na madala at maging matigas ang ulo sa itinuturing nilang mabuti. Sa pangkalahatan, ang mga ito ay tinuturing na mga rebelde.
Ngunit sa pangkalahatan, ang mga tiger ay mahuhusay sa mga posisyon sa pamumuno o sila ay higit sa orihinal, hindi pangkaraniwang mga propesyon, explorer, racing driver, matador, barman o inventor. Ang mga ipinanganak sa mga taon ng tiger ay napagbigay at matulungin. Isinasaalang-alang nila ang nadarama ng ibang tao at inaalok nila ang kanilang tulong sa tuwing ito ay kailangan. Meron din silang malayang pag-iisip at merong pag-uugali ng pagkapasaway. Sila ay laging naghahanap ng kasiyahan at kalayaan.
Sunod na Chinese zodiac ay ang Dragon. Ikaw ay isang dragon kung ipinanganak sa taong 1928, 1940, 1952, 1964, 1976, 1988, 2000, and 2012.
Taong 2020, ang mga hula ng horoscope ng China ay nagdadala ng magandang balita para sa mga katutubong dragon tungkol sa taon ng daga bilang isang pinakakanais-nais na taon para sa pagsisimula ng isang bagong trabaho. Maaari itong maging isang mahusay na taon para sa isang bagong kabanata at sa kanilang karera. Ang mga dragons ay puno ng lakas at sigasig, sociable at vocal. Gustong-gusto nila ang chit-chat at kung minsan ay chismisan. Meron silang isang katutubong katalinuhan at sila ay may pagka-perfectionista na siyang dahilan kung bakit mahigpit ang mga ito sa mga napaliligiran nila. Ang mga Chinese Zodiac ng 2020 ay naglalagay sa mga dragon sa isang lubos na kanais-nais na konteksto. Ang mga taong matapang na ito ay may kapalaran na paliligiran ng mga bagay na perpektong ginawa para sa kanila. Ito ay dahil sa pagiging determinado at handang gawin ang lahat ng dapat gawin upang makakuha ng kalamangan. Ang mga katutubong na dragon din ay may talento at likas na matalino sa mga masining, theological at pampulitika. Malaki ang impluwensya nila sa mga nakapaligid sa kanila dahil sa kanilang prestihyoso at personal na kagandahan. Ang Year of the Snake naman ay binubuo ng mga taong ipinanganak sa taong 1917, 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, and 2001. Ang mga katutubong snake ay may higit na kakayahan sa pag-unawa at paghusga ng katotohanan. Kaakit-akit, mapangarapin at may kakayahang debosyon. Halos hindi nabibigo ang kanilang intuition. Sa 2020, matatagpuan ng mga katutubong snake ang kanilang propesyon na katuparan bilang mga guro, pilosopo, manunulat at psychiatrist. Sa lahat ng sandali, meron silang matibay na paniniwala sa moralidad, lalo na tungkol sa mga tao sa kanilang paligid. Ang mga ito ay puno ng mga sorpresa. At ang taong 2020 ay isang taon na nakatuon sa pag-unlad ng profesional, isang pag-unlad na kung saan ang mga katutubong snake ay makakakuha ng isang mas bukas na saloobin tungkol sa kanilang mga katrabaho. At ang isa pa nating pinakamalakas na zodiac sign ang horse. Ikaw ay isang horse kung ipinanganak sa taong 1918, 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, and 2014. Sa taong 2020, ang mga katutubong kabayo ay napakaaktibo at masipag. Gusto nila ng kalayaan. Sila ay matatalino at magiliw, ngunit kailangan nilang maiwasan na mahulog sa bitag ng pagkukunwari at pagkahilig ng isang labis na pagmamalasakit sa kanilang pansariling interes.
Ang mga katutubong kabayo ay maaaring matagpuan ang kanilang tagumpay bilang mga adventurer, siyentipiko, makata o politika. Mapagbigay ang mga ito at meron silang malaking puso kahit na madalas na sila ay walang pakiramdam at hindi matatag. Ang mga kabayo ay ang tanging zodiac sign na maaaring magbago ng napakabilis, minsan sobrang mabilis, ang opinyon tungkol sa mga bagay, kaganapan at mga tao. At ang kabayo din ay ang katutubo na laging humahanap ng mga bagong karanasan. At sa taong 2020, kung ang kanilang trabaho ay nagpapahiwatig ng pagbabago, magkakaroon sila ng mataas na posisyon. O kung hindi man sila ay magiging bored at makakaisip sila na baguhin ang kanilang mga trabaho ng mas mabilis kaysa sa nararapat. At sa buong taon na ito, ang mga taong ipinanganak sa horse zodiac sign ay magkakaroon ng likas na ugali na manipulahin ang mga sitwasyon na ang layunin na makuha ang nais nila. Kabilang din ang Goat sa isa sa pinakamalakas na Chinese zodiac. At ito ay binubuo ng mga taong ipinanganak sa taong 1919, 1931, 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003, and 2015. Ang 2020 ay isang kamanghamanghang taon para sa mga ipinanganak sa ilalim ng Goat Astrological Sign. Ayon sa horoscope ng China, ang mga katutubong kambing ay kaakit-akit, pino at may talento. Ngunit madalas nilang ipinapakita ang kanilang hindi kasiyahan kapag ang mga nasa paligid nila ay nagkakamali. Meron silang propensidad na makita ang lahat sa isang mabagsik at nakalulungkot na ilaw at gustong-gusto nila ang kaginhawahan na nakukuha sa material na bagay. Nahanap nila ang kanilang professional na katuparan bilang mga aktor o bilang hortikulturista. At sa taon din ng 2020, ang kanilang mga malalakas na puntos ay ang kanilang kakayahang kumita, pagkamalikhain at talento. Karaniwan silang maluho at maswerte. Gusto nila ay minamahal sila at kinamumuhian nila ang mga limitasyon at hadlang sa anumang uri. Ang mga katutubong kambing ay mag-eeksperimento sa isang taon kung ang araw ay sisikat na bit brighter at ang lahat ay pupunta sa tamang landas.
Golden Seal at Eyebright ay ilan lamang sa mga maswerteng halaman para sa sign na ito. Kaya naman suriin kung alin halaman ang maswerte para sa iyong zodiac sign at dalhin na ito sa bahay mo kaagad upang ma-enjoy mo aming swerte.